Good morning mga koys, meron tayo ditong ginagawa ang Click version 3. So kung ma-experience nyo to sa panel, ito yung nangyayari sa kanya, tignan nyo. So delay yung kanyang panel, mag-flash, yung oil change hindi siya nare-reset, hindi nawawala. And then pag pinatay nyo na yung panel, yung motor, ayan, may naiiwan sa kanyang konti. So kapag ganyan, matik yan, palit na po tayo ng buong panel. So meron na tayo ditong bagong panel. So itong mga ganitong issue, may mga nagre-repair ng ganito. So itong pagre-repair ng ganito, hindi ko pa na-try ano. So ito na muna ngayon, palit tayo ng buong panel. Okay? Ito na yung bagong panel. Sabay na yung display niya. Pag pinapatay, wala nang naiiwan. Wala na rin yung kanyang oil change. Okay? Back to zero na ulit yan. O, 0 kilometer na ulit. Yan lang.